Bato na, bato. Uy. Oo nga no, nag-landslide dito no. Mapapakinabangan ko na naman yung dual sport. Oh, oh. <laughs> Sir, nasa si Angie oh. <laughs> 34 minutes lang papuntang beach sa pupuntahan natin.
Diyan kami tumatalon dati.
Sa ano? <laughs>
Dati kami ang gwardiya. Kaya diyan kasi dati, open to. Tapos tambayan namin yan dyan. Yan ang gate na yan. May nagsumbong na estudyante. Na may mga estudyante pa daw dyan. Eh paano na yan? Paalauna na, di ba pinapapasukan?
Ayun, national oh. National.
Ang dami na nga nabago dyan eh. Wala yan lahat na yan. Yan yung...
May multipurpose, wala yan.
Wala yan. Wala yan dati.
Binagyo kasi, no, kaya talaga renovate lahat eh, halos.
Lagi kami nakatambay sa may ano, baba ng lighthouse. Ito, diyan kami natulog, yung chapel na yan. Diyan sa labas. Kami ni Leonard.
Pakikita ko kay Nerf. <laughs> Pakikita ko kay Nerf. Ah, mapagas.
Sa iba yun. Sa kapilyan.
Sa kanto, dahil ng kapilian.
Ay, nasa kanto lang. Ha?
Uwi muna kami, full tank pa naman.
Wala pa tayo dyan.
<laughs> Gusto mo ba? <laughs> Ay, Chay. Gusto mo ba ni Chichi?
Baba. Ah.
<laughs> Umiyak po. <laughs>
Sila na yan?
Ayun oh. Ayun oh. Ang ganda nito oh. Simple lang parang ano, ilog.
Ay, hindi. Sa baba na dun sa baba.
Kapinas pas ni Kim. Cabugao. Ano yung Cabugao Beach? Bato na, bato. Pasyalan na, no? Oo, pasyalan na nga yan.
Yeah. Try mo kalapati.
Ha? Kaibahan. Parang lakas ng alon ng ilog, oh. Ano? Kaya na sila Imi. Sila Imi. Ayun na pala. Uy, dadaan tayo sa magandang tulay, oh.
Siguro dating tuloy yun eh.
Tulay talaga yan. Ay, ito sa baba. Hindi tayo maka-overtake, ah.
Sarap si Google Map eh, no?
Ayun ba? Hoy, maganda hindi ko talaga alam.
Hindi, oh.
Sa Kahon Beach.
Ini, oh, diretso sa kahon.
May Google Map man.
Ma-GPS pa kita?
Ayun o, may Google Map man.
Ini, oh.
Ayun pala.
<laughs> Oh.
Me! Hindi naririnig. Si Ime dumiretso. Ay, siguro pwede rin naman doon. Press lang. Yan na yata sila, Ime.
Ayun sila umikot.
Ang layo ng ikot nila kung doon sila dumaan. Ang layo ng ikot nila kung doon sila dumaan. May tricycle nga tayong kasabay. Ay, galing nga, nakatakong to. <laughs> Parang ano to ah. Parang sa Surallah. Ah, yung diretso. Kulay green yung kulay, no? Malalim yun, di ba? Pag ganyan. Yung ilog. Pag kulay green yung kulay ng ilog, malalim. Ay, saan tayo? Uya, uya. Kuya pala. Uya. <laughs> Nagkamali. <laughs> Nagkamali siya. Uya pala. <laughs> Yan na. Nalito ko ng konti dun ah. <laughs> Ang ganda ng dagat, kulay blue. Mabagal naman tayo, kayang-kaya yan.
Oo,
Panay ano pala dyan, oh? Panay lupa, mabaho talaga dyan. Panay lupa ka ako? Mabaho talaga dyan, mag-aamoy lupa. Patay na hayop siguro, yung mga nasasagasaan. Ha? Uy. Oo nga no, nag-landslide dito no. Dahan-dahan tayo.
Hindi.
<laughs> Si JJ nang-aaway ng aso.
Wala, wala.
Pataas.
Ano kaya yung binanti? Ba? Alam ba nila?
Bakit pala to?
Sila yung inaano ko. Alam ba talaga nila dito?
Barangay Bote. Ba't kaya Barangay Bote tinawag to, no?
Ha?
Ba't kaya Barangay Bote ang tawag dito?
Saan tayo?
Papuntang lighthouse yun sa kabila. Woo! Pag-uwi na naman natin ng Maynila. <laughs> Maiitim na naman tayo. <laughs> Uy, rough road. Mapapakinabangan ko na naman yung dual sport. Oh, oh. <laughs> Yun oh. Relax lang oh.
Saan? Maano? Nakasin.
Listen daw. May nagbubusina.
Hindi ko sa kabila.
Parehas lang salita nyo dito, tsaka doon. Saan ang naiba?
Ha?
Saan ang naiibang salita?
Sa tono lang nagkakaiba-iba.
Pero parehas.
Ata yung banda pa dun sa ano, sa Bagamanok ata yun.
Pero dito, parehas pa.
Parehas lang.
So, pwede tayo makipag-usap dito. Sino si Angie lang ang nakapunta dito?
Ilan?
Ah.
Dito ata, dito pa bababa. Dito.
Dun. Ayun o. Pinaka-beach na yan.
Hindi ata, ito ata.
Entrance.
Di ba?
Parking lot.
Ay, dito ba? Sa kuya?
Silong muna tayo, ang init. <laughs> Silong muna tayo dun, ang init.
Hindi, ayun na ata yung ano.
Oo nga. Pero silong muna tayo kasi
Wala pa yung tricycle.
oo.
Ang dami tao. Ano na lang sa ano.
Oh, ayun na sila. <laughs> Ay!
Pasahan?
Dudulas yung gulong. Dudulas yung gulong sa likod.
Pinakita ah. Gusto ko. Ano ko. So, ihaw, te. Ay,
Pizza. <laughs>
kaya mo. Kita, marami.
Baliktad. Poli pusi.
Ah, wala kita.
Chay, tara na, Chay. Nakatikim din ng dagat. Sobrang tagal na. Ganda rin dito. 35 lang yung entrance. Tara, kain na.
Kaya naman Tayo bago kumain. Ay, kumain.
<laughs> Anong kain mo na bago kumain? <laughs> Kain ka na din? Kain na din? Ah, ang cute naman naman, Chay. Chay? Dali, takbo! <laughs> Takbo, dali! <laughs> Sige, bag ni Chay Chay. <laughs> Ah, Chay! Ah, ano yan? Dagat? Hali ka na. <laughs> Sige, takbo. <laughs> Ang bilis. Oh, dito naman sa taas. Ah, Chay. Akin na dyan, dali. Halika, halika, halika. <laughs> Chay? Chay. <laughs> Ay, Chay, pagod ka na agad. Halika, dito tayo, Chay. Halika. <laughs> Sa dagat. Natakot. <laughs> Takot sa dagat. Takot ka, Chay, sa dagat. Chay, puro buhangin na yung mukha mo. Halika, halika na. Halika. Hindi ko is eh. Hilingan mo na daw. Ando man sa bag ko. Chay? <laughs> Kaya ang saya ni Chay Chay. <laughs> Ang saya mo, Chay, ah. Ha? Matakbo na lang, ay. Yun na. Halika.
Tuloy-tuloy mo na. Paano po siya kasi piso wifi kung kapit? Ano yung Chay? Ba't nandun ito?
Nagtakbo siya dun sa buhangin. Chay, yung katubig.
Ano?
Uwi na ba tayo?
Ha?
Uwi na ba tayo?
Sige. Makapagpatuyo na tayo sa biyahe. <laughs>
Tara na. Hindi mo na.
Hindi na ng tubig.
Ano to? Oh. Aloy. Aloy ah.
Tapos mo, lagay mo nga dun sa gilid yan. Makakasugat. Mara na, Chay. Tara na, Chay. <laughs> Takbong-takbo ka naman, Chay. Oo, wait lang. <laughs> Relax ka lang. O, tara. Hey, si Chay, Chay. Sige.